Yo, check, kamusta? Sana ayos lahat, no? So, yun ngayon, uh, mag-church kami. Tapos, uh, alis ulit. Uh, punta ulit kami ng IKEA tsaka M O A. Uh, bibili kami ng mga gamit para dun sa uh, inaayos namin na kitchen. Kasi nagdadagdag kami ng mga menu sa in-out ng more on food. So, uh, in- medyo ina-expand namin yung menu namin. So, yun lang. Kasama namin kayo. Kita-kits mamaya. Peace. Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna in the highest. Ganyan lang talaga yan.
Using your S M Manage, Prestige, and Video Rewards card. Grab that great savings from now until closing hours. Enjoy savings.
Time. Time.
Hmm?
Iba yung pila nila.
Hi, Me. M. Lime, lime. Hi, hi. Carry na?
Dalawa-dalawa lang. Meron dyan.
Tapos iikot.
Pares lang yan eh. Yung in-order. Parang apat siya na
Ah. Pero same,
dito, pwede tayo. Same lang siya.
same weight lang.
Yung phone ko sa'yo, no?
Andun sa bag.
Ah, dun sa bag.
Oo.
Doon yung phone mo kaya IKEA.
Hanapin mo na lang sila. Nandun lang naman sila sa ano. Nandito lang. Pag-ikot natin dyan, nandiyan na sila. Okay. Hmm?
Ano sa'yo, love?
Baka magpares na lang din ako. Yan lang muna. <laughs> Sabi ko ano makita ko. Madami, madami naman.
Yung meatballs, damihan mo na lang. Para matikman ko rin.
Okay.
Sa'yo, love. Alam gusto ko yung pares mo yung ano, yung tag three hundred may kasamang ano.
Pares? three hundred sixty-three?
two hundred plus lang pala siya. Kasi may ano, oo, ayun o, may dinog o.
two seventy-five? Okay.
Ano lang tayo.
May mga desserts, desserts. Kukuha ka din ng cake. Hi, hi. Happy? Wow. <laughs> Galing ah. Peekaboo?
Hi, hi. Lime. Careful. Lime. Lime, lime. Lime. Up, up. Hindi tayo lalabas.
Hindi na. Kaya mo lang. One lang.
Yeah, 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 yeah. Hi. Lime.
Layo pa natin, oh. Mabay-bay si Chen.
Okay lang yan. Lakad-lakad lang tayo.
Parehas yung
<laughs> Design. Lahat. Lahat may presyo eh. Lime.
Madam, how are you naman, madam?
Wow. Naman na upuan.
Ha?
Ang sabi mo lang showroom. Wow!
Wow! Limey.
Lime lang.
Lime, lime. Hi, hi.
Ayan, oh.
Limey. Buhat?
Yun, so, uh, nakauwi na kami from lakad kanina. So, uh, hindi na ako nakapag-cover ng mga ibang videos ng pamimili. Kasi, ang daming tao. Ah, weakness ko kasi yung ano eh, yung ganun, yung madaming tao. Medyo, ah, hindi ako komportable or hindi ko trip yung ang daming tao, ang daming nangyayari sa paligid. So, ah, isa yun sa mga, ah, hindi ako komportableng bagay. So, yun dun lumalabas yung isa sa toxic trait ko na ano, mabilis ako mainis or parang, ah, aburido ako pagka ang daming tao, ang daming nangyayari sa paligid ko. So, yung mga ibang, ah, dapat isushoot ko, hindi ko na siya nagawa kasi, ah, yun nga, ah, nawala na ako sa mood, hindi na ako, ah, baga, hindi ko na, hindi na sumagi sa isip ko na mag-shoot. So, parang gusto ko na lang, ah, matapos yung araw na makauwi na. Pero importante kasi yung ginawa namin eh. Ah, namili kami para sa, ah, inaayos namin na work area ng, na kitchen para, ah, mas consistent and mas tuloy-tuloy yung ino-offer namin na food sa In-Out. So, yun, ah, salamat sa Lord, ah, sa biyaya ng Lord, ah, sa blessing ng Lord. Kasi yun nga, ah, dumating na yung, ah, extra helping hand ko. So may katuwang na, ah, kami sa In-Out para, ah, mas maging mapagaang yung, ah, pag-handle ko ng food. Kasi yun nga, ah, madalas bantay kasi ako kay Lime eh. Tapos, ah, mm, di naman yan negative way. Ah, nagre-result siya sa ano, ah, inconsistent ng availability ng products namin. Siyempre, ah, kung gaano ako ka-dependent kay In-Out as business, ah, as a source of income. Ah, dependent din sa akin si In-Out kasi, ah, mostly ng mga galaw at kilos dun ako lang din.
Though, uh, sobrang laking pasasalamat ko dahil may uh, uh, mga katuwang ako sa pagbabar, sa pagde-develop ng products, and sa pagmamarket. Uh, yun, sobrang thankful ako dun and sobrang grateful ako dun. Uh, naging ano lang, uh, challenging lang dahil uh, naging tatay nga ako and uh, mas pinipili kong magpakatatay sa uh, baby ko. Kasi yun nga, uh, it can pause for a while naman eh. Kumbaga, uh, kaya ko naman tiisin na uh, hindi ganun kalaki yung uh, pumapasok na income sa business for as long as na uh, nasusustain and kahit pa paano napoprovide ko yung mga uh, pangangailangan ng uh, ng family ko, lalo na ng baby namin. Uh, kinakapos pa din kasi yun nga, uh, sa mahal na mga bilihin ngayon. Pero uh, matagal ko nang pinagdadasal na uh, ano ba yung yung uh, uh, kumbaga plan ni Lord, kung ano ba yung align sa kanya na decision. Kasi ang paso ko ng mga nakaraan dahil nga may pressure din. Uh, dahil ang bilis lumaki ng baby. Kung alam nyo na may or may baby na kayo, alam nyo kung gaano kabilis yung takbo ng oras. Parang hindi kasya yung twenty-four hours para kilusan yung mga dapat kilusan. And syempre, ah, meron tayong ano eh, kumbaga meron tayong pinangangalagaan na na buhay, uh, bukod pa sa buhay natin. So mabigat talaga siya na responsibility and uh, nakaka-pressure siya kung iisipin. Kaya uh, dasal ako ng dasal, sabi ko, Lord, ano bang plan? Uh, dahil uh, yun nga, ng mga nakaraan, uh, lagi ako nagiging impulsive sa mga decision ko dahil sa pressure nga na nararamdaman ko. Pero sobrang buti at mabiyaya talaga ni Lord kasi yung mga nakaraan, sabi ko, ano, tuloy pa ba to? Ah, kaya pa ba? Kasi nawawala na din ako ng kumpiyansa eh. Dahil nga, ah, dahil ngayon sa pressure, parang feeling ko, ah, kailangan ko na magpalit ng diskarte.
Pero sumasagot talaga sa prayer si Lord eh. And uh, magpo-provide siya. Na, hindi lang sa uh, aspeto ng uh, aspeto ng finance, kundi magbabato siya ng mga tao na kailangan mo, uh, natutulong sa'yo, hindi lang sa financial na aspect. And I'm really thankful and grateful for that. Uh, ang dami. Ang daming realization, ang dami ko natutunan. And uh, I must admit na mahirap, na uh, challenging. Pero wala namang imposible kay Lord eh. Kung ano ba talaga yung plano niya, diba? Kahit na ipilit natin yung atin, maaaring uh, masubukan natin na, uy, working pala. But eventually, mafe-feel mo na parang ano ah, nagkakagulo-gulo na lahat. And ako personally, uh, thankful ako sa mga delays, sa mga setbacks, sa mga struggles. Kasi uh, kung ano yung version ko ngayon na ako, tapos kung biglang ibagsak sa akin yung blessings na para talaga sa akin, baka ma-overwhelm ako and uh, hindi ko magamit ng tama yung biyaya. And ayoko yun mangyari. So, uh, ano, kumbaga, sa stillness, alam ko, nire-refine ako ni Lord. Uh, kung feel nyo ganun din yung uh, pakiramdam nyo na para bang walang progreso ah, parang walang movement. Ah, kumbaga, binibigay ko naman yung best ko. Hindi naman ako nagiging masamang tao. Kumbaga, ah, sinusunod ko naman si Lord. Pero, alam mo yun, kumbaga, ah, inano ka, parang, ah, medyo mas mataas yung negative emotion mo. Dahil, syempre, pag ramdam mo na yung pagod or ine-exert mo yung lahat ng effort mo sa isang bagay, tapos hindi mo nakikita na ah, nagpro-progress or nagre-reciprocate sa paraan na gusto mo. Ano siya eh, draining and frustrating eh.
Pero, kung ano, kumbaga, kung idudulong mo siya kay Lord na tulungan kang maintindihan kung bakit, magiging ano eh, iba yung dating sa'yo ng delays, ng pag-aantay, ng mga negative na decisions. Mas maiintindihan mo siya. And mas gagawin mo yung mga bagay-bagay na may alwan sa puso mo. Dahil naiintindihan mo na may purpose, may reason, either positive or negative yung nangyayari sa buhay, sa career, sa business, and all. Maintindihan mo eh na there's really something good inside of all these negativities. Kasi si Lord yung nasa likod ng lahat ng yun eh. Parang ano lang, ang amazing lang kung paano ko nakikita yung ah, mga bagay-bagay. Ngayon, salamat sa Lord. Kasi sa pagkakakilala ko sa sarili ko, iba eh. Iba ako mag-absorb ng mga bagay-bagay. Ah, ano ako eh, ah, maano ako, may anger issue ako. Ah, mabilis ako mainis, mabilis ako maburyot, mabilis ako magalit. Alam mo, yung laki ng noo ko dati, madami na kagad linya yan eh. twenty plus pa lang ako, or parang eighteen pa lang ako. Ang dami ng ano, ang dami ng wrinkles yan kasi ano eh, palagi ako nakabusangot. So, yun, ano lang, uh, something to reflect. Yang, ah, nawala ako eh, napakwento bigla. Pero yun, ah, maraming magiging uh, updates sa business namin. And uh, uh, I'm really praying for guidance ni Lord na uh, i-lead kami kung ito ba yung, yung will niya. And uh, kung hindi man, uh, ituro niya sa amin kung ano ba, kung saan ba kami. Kasi uh, ako, uh, kaya ko nang sabihin ng confident na kung wala dun si Lord, ayoko dun. So yun, uh, abang kayo sa mga updates sa, sa aming negosyo. And uh, kung alam niyo yung spot namin, may mga uh, posibleng uh, adjustment and uh, ano, uh, <laughs> sorry, masama kasi pakiramdam ng misis ko eh.
So, yun, may mga konting tweaks sa schedule. Ah, ano lang, um, may mga, sorry, <laughs> nawala ako. <laughs> Adjustments sa schedule. Ah, posible na, ah, may mga i-offer na kami ng mas maaga sa morning, and malay natin kung ano pa yung ibang adjustments. Basta abangan nyo. Ah, marami kaming pinaplano. Ah, ipopost naman namin yan eh. Ah, ayun lang siguro, no. Ah, maraming salamat sa panonood kahit <laughs> walang sense minsan. So, yun lang. Kung ah, trip nyo, ah, follow nyo yung mga social media accounts namin kasi kaya siya Awesome Josons kasi hindi lang sa akin yun, sa <laughs> family ko yun. Para sa amin yun, para, para sa amin to na mabalik-balikan namin. <laughs> Umiyak na yung baby ko. Wait lang. So, yun, uh, social media accounts, pare-pareho lang naman. Sa Facebook, uh, Awesome Joson. Sa I G, ganun din, Awesome Josons. Pati sa uh, YouTube channel. So, yan, uh, Awesome Josons din. Ano, uh, inaaral ko pa rin talaga yung uh, ito, itong vlogging, yung pagpo-post ng mga video and kung ano eh, or kung paano yung iba't ibang approach sa iba't ibang social media platforms. Kasi ang ginagawa ko kung ano yung uh, isang video, inaano ko lang, ipinopost ko lang siya as is sa lahat ng social media. Pero pinag-pray ko rin na mas uh, uh, maging maayos or mas maging okay itong ano, pag-vlog ko. Kasi minsan cringe siya sa pakiramdam. Pero ano naman, masaya naman ako, nag-i-enjoy din naman ako. Kumbaga kakaibang trip. Uh, sa ganitong way ko kasi nilalabanan yung hiya ko eh. Sobrang mahiyain kasi ako. So, tignan natin. <laughs> Yan lang. Ingat kayo palagi. God bless. Peace.